Kasama natin ngayon si Doktora Sharon Mendoza, isang O B gynecologist, kaibigan natin at syempre magaling na doktora. Magbibigay siya ng tips tungkol sa irregular menses. Ano ba itong irregular menses, Doktora Sharon?
Ah, magandang araw, Doc Willie. Ang irregular menses kasi ay, ah, siguro mas maganda alamin muna natin kung ano yung regular na menstruation.
Tama.
So, ang alam ng karamihan, basta buwan-buwan dinadatnan, regular ang period.
Mm-mm.
Ah, yun yung every twenty-eight days nagkakaroon ng menstruation. Pero minsan mahaba lang ang pagitan. Halimbawa, merong every forty days, every forty-five days, regular pa rin yun.
Mm. Mm-mm.
No? So, pag ganun, minsan parang may buwan na nasiskip, pero since regular pa rin yung pagitan ng unang menstruation sa susunod na menstruation, it's still regular.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ang irregular naman, iba-iba talaga. So, halimbawa, may, may buwan na every month, tapos minsan every three months, minsan lumalampas, nagiging every six months, tapos balik na naman sa every month.
Mm-mm.
Yun yung irregular. So, iba-iba kada cycle.
Mm-mm. Ano ang problema kung irregular menses? Dapat ba sila mabahala?
Mm-hmm. Um, dapat mabahala kung dating regular, tapos naging irregular.
Mm-mm.
Pero may mga kababaihan kasi na ever since nagkaroon sila ng menstruation nung bata pa sila, irregular na.
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
Ah, so magwo-worry lang tayo sa mga irregular kung halimbawang lumalampas na ng three months na hindi dinadatnan kasi baka masyadong kumapal yung lining.
Mm.
Ngayon, kung regular dati, tas naging irregular, maaaring meron ding problema.
Okay. Ano yung mga possibilities ng mga sakit o baka normal pattern lang to sa kanila?
Hmm.
Sabi kasi nung iba, nai-stress lang, kaya naging irregular, may problema lang.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero syempre, nagtitipid din yung kababayan natin. Kailan sila talaga kailangan na magkonsulta?
Mm-hmm. So may katotohanan din dun sa mga nasa stress kasi ang irregular menses, ang number one cause niya is hormonal.
Okay.
So maraming mga babae na nagbabago yung schedule o kaya lumalaki yung katawan or na, talaga nasa subject sa stress, nababago yung cycle nila dahil sa, ah, pagtimpla ng progesterone o estrogen sa katawan, which is yung hormones natin.
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, kailangan silang magpakonsulta tulad ng nasabi natin kanina kung dating regular tapos nagbago. Minsan naman walang kailangan medication pero kailangan lang baguhin yung lifestyle.
Okay. Meron din ba yung mga possibilities, hindi, hindi naman natin sinasabi na ito meron sila, pero bang mga sakit like mga myoma o ibang malalang sakit na possible din pag, ah, irregular yung menses?
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, so Doc Willie, maliban sa hormonal, ah, meron tayong tinatawag na polycystic ovarian syndrome.
Mm-mm.
So nagkakaroon ng problema yung ovaries, nag-i-irregular menstruation yan.
Okay. Mm-mm.
Or tama rin, kung may mga malalaking myoma na tumatama dun sa lining ng matres, pwede rin magkaroon ng problema sa menstruation. Kasi yung nalaman natin kanina, yung irregular, mahabang pagitan, meron ding irregular na maikli naman masyado yung pagitan.
Okay.
Ngayon, napaka-importante na magpatingin sa isa kanilang O B Gynecologist, number one examination na o request na kailangan nila ipagawa is yung ul- ultrasound.
Mm-mm. Mm, okay. Ultrasound.
Mhm.
Okay. So, at short lang siguro, ano, ano ang gagawin ng O B gynecologist? Ah, magkano gagastusin?
Mhm.
Dapat ba sila matakot? Marami kasi takot lang magkonsulta eh.
Mhm. Yeah, so sa unang consultation, kadalasan ay history lamang ito.
Okay.
So aalamin ng inyong obstetrician gynecologist kung ano yung talagang nangyari sa pattern ng inyong menstruation. Kung wala namang nakikita ibang problema, baka uh, advice lang ang ibibigay. So wala tayong masyadong gastos. Ang initial na gastos lang na kailangan ay kung kinakailangan ng ultrasound.
Okay.
So kung meron kung medyo kapos, meron naman tayong mga government hospitals na nagbibigay ng libre o masyadong mababa lang naman na gagastusin.
Okay. Maraming salamat, Doktora Sharon Mendoza.